May kasalanan din dito talaga yung, yung Kamara eh.
Hmm.
Dahil pinapasagot sila, di ba, ng Supreme Court.
Oo nga. Mm.
Hindi sila sumagot. Ngayon nung may desisyon, <laughs> gusto nyong sumagot.
Mga entitled kasi.
Di ba? Noong nag-submit dyan ng ah, ah, articles of impeachment, bininbin nyo yung first complaint, bininbin nyo yung second complaint, bininbin nyo yung third complaint. Tapos nung nagkabayaran sa fourth complaint, doon kayo nagsipirmahan according to Tiangco. Tapos pagdating sa Senate, mamadaliin nyo.
Mm.
Eh kayo dyan na nagtagal-tagal eh. Oh. Pero speaking of madali, kailangan, ito, diinan natin. Ang sabi ng korte rito, immediately executory. So, hindi na yan dapat i-discuss pa ng Senate. Dapat yan, iwalang bisa na, tapos na yung impeachment na yan. Pwede na. Sa ngayon, if I may suggest, aral na muna kayo, uh, gather more evidence, pieces of evidence, tapos paghandaan nyo yung February, pwede nyo i-file ulit yan. Second, kailangan kong di diinan to. Baka nakakalimot po kayo. Unanimous decision po ito.
Mm.
Lahat po sila dyan. Hindi yung kalakalahati or nakalamang lang ng konti. Hindi, kasi doon medyo madududa ka. Teka, medyo, ano ha, medyo, may, oo, baka may
Baka may nangyari pakiusapan.
Ah.
nagkapitikan lang dyan.
Mm.
Pero ito lahat. So sana, lalo-lalo ka na kung abogado ka, isantabi mo yung personal agenda.
Mm. Mm.
Isantabi mo yung feelings mo. Total, nakapasa ka ng bar at alam mo, pag nag-exam ka, hindi mo dapat nilalagay yung pakiramdam mo. Dapat yung right answer. Tama ba yung ginawa ng Kamara na apat? Yun ang sasagutin mo. So, uh, wala pong ano to sa mga abogado. Uh, wag po tayong masyadong, uh, alam nyo yan, hindi tayo dapat, kayo dapat na nagiging namemersonal. Batas po ang pairalin natin.